Ito guys, dito guys, oh, yung daanan ng tubig. Irrigation dito dumadaan ng tubig pag nagsaka sila guys na walang ulan. Ayan, may irrigation dito dumadaan ng tubig oh. Ah, ito yon. Ayan. Baka may isda pa dito guys. <laughs> Di ba guys? Oh. Ayan, hanap tayo ng isda dito. Baka may kun may maliliit na isda yata dito. Oh. Tabi lang ng ano to guys, tabi lang ng kanilang sakahan. Ito yung sakahan dito oh. Ayan si kuya oh, nagbubungkal ng lupa. Magtatanim na naman siya. Ayun, yung iba nakatanim na guys. Ayan oh. Ang lawak ng taniman dito guys. Kabilaan yan. Oh. Ikot natin yung kamera. Mm, sarap ng sinag ng araw kasi mal sobrang lamig dito. Pagka ganitong panahon, grabe ang lamig dito guys. Kaya masarap magpa-init. Ayan, oh, ang ganda ng araw. Masarap magpainit ng araw para mawala yung lamig. Oh, ayun guys, may nagtatraktor doon oh. Oh guys, maraming ano dito oh. Maliliit na mga ano. Oh, ayan oh. Parang maliliit na mga ano yung mga palaka. Okay guys, thank you for watching. Bye.